Tawag natin mga idol yung pipick upin. Yung pick up. Tawagan natin mga idol. Kung ano pipick upin mga idol. Hello po.
Yes, hello?
Sir, ano po pick upin? Lalamove rider po. Lalamove, Lalamove po. Lalamove rider.
Down po yun, down. Ano drop off po sa akin, sir? Alam ko, drop off sa akin.
Ah, drop off sa inyo?
Opo.
Sa pick up. Sir, anong number ng pick up, sir?
Number ng pick up? Siya po kasi nag-book, sir, eh.
Kaya pala, parehas yung number, sir.
Ha?
Parehas yung number. Yung pick up saka drop off, parehas.
Ano yun? Bakit parehas? Siya nag-book eh.
Pick up tong pinindot ko, sir eh. Pick.
Wait lang. Wait lang, sir. Wait lang.
Sige po. Baligtad yung pagkakakuha nila, idol. Pin- Pinindot ko yung pick up, drop off yung sumagot. <laughs> Mali naman. Mali yung number na ibigay.
Ginagawa mo.
Habang naghihintay tayo mga idol ng update ni madam, kuha tayo ng isa. Kasi dalawang booking mga idol ang pwedeng acceptin. Doon lang yung kukunin mga idol, eh, ma- malit lang yon. Kuha tayo ng isang kasabay pa.
Hello po.
Hello ma'am, ano ba pick up to ma'am? Lalamove rider ma'am.
Hello?
Hello, hello ma'am. Ano yung pick upin ma'am?
Hello?
Lalamove rider po ma'am. Hello ma'am. Teka, kausapin daw kayo Mikaela.
Oo, oh, kausapin daw.
Mikaela?
Ito po ba kayo?
LORGIE?
Ha?
LORGIE?
Oo, ito po.
Pangalan ko tayo.
Pausap nga, sir. Diyan, pausap nga kayo.
Kalaban niyo muna daw.
Hello po. Ay, basta ano? Hello? Oh! Ano to? Kala ko kung sino.
Bakit kasi tumatawag ayaw niyo mag- mag po kayo sa message nung tawag nila ko kayo, ay nagko kayo nag-book.
Oo nga, ito nga kumakain ako, gaga ka. Ay, ito nga.
Kasi kung hindi ko maasikasuhin yung pick up Sir, masisisi pa ako dyan.
Eto, tinatanong ko nga kung siya yung ano yun, nagbigay ng sin eh. Ano, nagbayad na ba to?
Nang,
Ng ano, balance?
check ko, check, check, check ulit.
Ay, oh, bibigay ko na yung gown. Okay na yung gown.
Sige. Pwede ko nito, tupin. Yan po, sir. Sige po. Plaka, sir, yan, sir. Sige po.
One eternity later.
Hello, ma'am. Hello, ma'am. Ma'am, pipick upin ko rito yung kortina.
Oo.
one two zero, mama. four one abono. four one thirty. Hello, ma'am. Hello po.
So, kita.
four one four one thirty, ma'am.
Oo.
Two hours later.
Dito tayo mga idol. Uh, block twenty lot eighty-one tayo. eighty-nine. eighty-six. Sakto yung tumbok niyo kuya, sir. Ano lang, sir? two thirty-two lang, sir. Apo. Okay ito, sir. Yes, sir. Salamat, sir.
One hour later.
Hello po.
Ma'am, dito na ako ma'am, sa may, ano ba to?
Saan po?
Andy Kim Store.
Ano po?
Dito na po ako sa loob. Di ba kumanan po ako sa...
Ito po, kuya. Dito ako.
Ano kayo, ma'am?
Dito po sa ka- kanan mo, kuya. Unahan.
Ayan, yan, yan, yan.
Ito po, kuya.
Aba. Nagloko pa yung ko, ma'am, ni mo.
Ano po?
Yung ilaw.
Ay, kuya, pa-forward po.
Ay.
Magkano po lahat, kuya?
thirty-seven, two hundred, ah, three hundred thirty-seven. Wala pang tip yun.
Ano po?
<laughs> Wala pang tip yun. <laughs>
Okay na po yan.
Salamat. <laughs> Thank you, te.
One eternity later.
Tinatanong kasi ako na. <laughs>
Umiikot. Ito yung ano, pangatlong street. Umikot ka dito sa likod, no?
Hindi po, doon ako galing, ma'am eh.
Ah, doon.
Doon.
Ginagawa mo.
Pangatlong street sabi ng guardia sa akin.
Oo nga, ito yung pangatlo.
Ay, ito ba?
Oo, yan. Apat itong huli. Siguro doon sa pangalawa ka umano, doon sa malaking kalsada.
Di sabi niya kasi kanan, kaliwa pala eh.
Kanan, tas kaliwa.
Kanan na sabi, <laughs> mali punta ko doon. Inanap ko na lang, ma'am.
Hinanap ko na lang, umikot-ikot ka pa pala. Kompleto na yan?
Okay, ito, ma'am.
Kompleto na kaya? Ha? Hindi doon na. Hindi na daw.
Pumundi ilaw ko, ma'am, pundi. Oh, Dito lang, ma'am, na pundi, oh. Ay, sabi ko, deliver ko na muna to. Gagabi na ako eh.
Saan ka ba na uwi?
Naig pa, ma'am.
Ah, nais. Kabisado mo na yung Cavite rito.
Ayaw po, taga rito lang po ako. <laughs>
Ah, kaya ano mo na. Kel, check. Sarado. Kompleto kaya.
Pwede bang sirain?
Yan naman yung pagka-plastic, yan din yun, ma'am eh. Apo, four nine, apo. Sukli pa ng...
Maiksi na bago. Wala masyado. twenty-five yun eh. Ayan.
four hundred ten pa na, ma'am. four hundred ten. Sukli. Ah,
Hindi kayo inanuhan ng gwardiya?
hindi po.
May, may ano yun eh. Ano sa Diretso na ka na.
Opo. Thank you, ma'am.